Good morning, good morning, good morning. Morning mga beshi. Habang binubuksan ko nga pala tong gate dito sa garahe, may nakita ako na na prutas. Hindi ko tinanim, kusang tumubo to. At ito ay mukhang honeydew. May bulaklak na siya, tsaka may mga ilan-ilang bunga nung huli kong makita. Mura mga almost kuwan na, uh, one week mahigit. Buksan natin gate. Ito. Ayan. Uh, ginawa ni Airpat. Nilagyan niya ng yero para hindi hindi pitasin ng mga bata. Teka. Nyang. Ano ba dito? Ayan. Yan, yan. Yun, laki na. Dati maliit lang to. Yan, oh. Dati maliit lang to. Ngayon, laki na, oh. Honeydew. Ito yung melon na honeydew. Ganda. Kusang lumaki dito. Nalig, na lang to. Ligaw na tanim, kumbaga hindi hindi mo tinanim, may naghagis siguro ng buto, kusang tumubo. At ayan, nakakatuwa. At gumapang siya dito sa halaman. At eto pa, oh. Yan, eto papalaki na. Napaka amazing naman, oh. Organic na organic, walang spray yan. May mga may nakita pa ako mga bulaklak. At eto pa, oh. Yan. May mga maliliit pa na bunga. Ayun pa. Hmm. Sipag, mukhang makakarami ng bunga to. At eto. Ayan, malaki na rin to. Oh. Amazing talaga. Pero pwede nang pitasin to mamaya. Oh. Pero yan, dahil baka mapitas pa ng iba, kaya pipitasin na natin. Pwede na to, mga beshi, tingin ko. Tingin ko. Kasi ayan, no, tigas na ng kanya. Kung sana siyang may hinog. Hinog. Kasi natin.
Ayun. Yun, she! Matamis. Matamis kaya to. Honeydew eh. Kaya, tikman natin. Eto, may mga bunga pa talaga. Oh. Mga maliliit na bunga. Amazing talaga. Ayan. Ito. Dami. Daming buko. Ayun pa. May bulaklak pa. Akala ko dati kalabasa to eh. At ito sa loob. Oh. Iyan, dami. Tingin ko lang meron dun. Meron pa sa ilalim. Narangan kasi ng yelo, yero eh. Kaya hindi ko makita. Nakakatuwa. Isang namunga at lumaki. Okay. Ayun. Ayun, may mga buko pa talaga. Lalaki pa tong mga to. So, ayun mga beshi. Pinakita ko lang at dahil natutuwa ako. Yun. Nandito na lang at yuhu!